Ay, magandang gabi. Welcome again to another episode of Ronjen Vlogs at naka 2,000 subscribers na po tayo. And for us to celebrate this latest milestone, mamimigay na naman po tayo dito sa City Plaza ng Bluetooth speaker. Okay, so bago po tayo maghanap ng mga pwede natin pabigyan nito, most likely estudyante naman ng mga yan, like and share and subscribe po lamang dito sa Ronjen Vlogs, your Tech Guy channel. Ako sa pinipicture mo natin ang mga latest gadgets na naglalabasan ngayon at maging mga concept stores at mga bodega stores na nagke-carry nito. Okay, so para alam nyo nga naman kung saan kayo makakamura, saan kayo makakabili at kung ano ang mga kakayahan ng mga gadgets, cellphone man o tablet na naglalabasan nga. Kaya na nabanggit ko kanina sa mga market nga ngayon. So kasama ko nga asawa ko nga si Jenny na siya mark na microphone. Hi ma'am, maraming salamat sa paggawa ng mic. At maghahanap tayo ng mga estudyanteng paglalabanan natin ng bato-bato pick at sino man manalo ang siya mag-uwi nitong isa sa dalawang bluetooth speaker. Dalawang bluetooth speaker po natin at stake. Ngayon, mabibigay po muna tayo ng isa sa una nating grupo ng mga estudyante na ating ma-enkwentro. Okay, so hanap tayo. Let's go. Ay, mga parokyal. Oo. Diyan gumraduate ang anak namin si Rafael. Okay. Parang kilala ko tong isa. Excuse me. Hi. Kamusta kayo?
We're okay.
Okay lang. Oh, we're okay. You're okay? English ka agad? Oo. Ano kayo mga taga parokyal? Ay, kilala ko to. Pamangkin ko to. Tiyempo-tiyempo. Oo. Sino? Gusto niyo ba mag-uwi ng bluetooth speaker?
Of course.
Talaga? Okay. Ganito gagawin niyo, ha? Okay na ba video ko kaya? Okay, ganito gagawin ninyo. Group yourselves into two pairs, and then magbabato-bato pick kayo. Ang first round natin, ang sinong unang tawag dito, ang unang makapanalo ng tatlo, ang aabante sa finals. Sa finals naman, ang unang makapanalo ng lima, ang siya mag-uwi naman ito. Okay lang ba sa inyo? Okay, sige. Mga ano kayo, anong grade ka na ba, Neng?
Grade 12 po.
Okay, huwag kang kabahan. <laughs> Ikaw grade 12 din. Puro-puro ba kayo mga grade 12?
Yes. Grade 12.
Yes po. Oh, Luis, kayo naman.
Siya po grade 11.
11, grade 12 po.
Ah, grade 12. Sa Luis naman.
Luis po.
Ah, Luis, okay. School ni Rapi. Wala si Rapi, pati sumama yon. Oo nga eh. Anyway, sige, sino-sino ba maglalaban?
Siya laban na kayo.
Okay, sige. Oh, first pair muna, si Sandy at si...
Lian.
Okay, sige. Okay, laban na kayo. Okay. Tayo muna kayo. Best of 3, ah. Okay.
Ilang tatlong ganun.
Oh, tatlong bagsak. Okay.
One.
Una-una makatatlong panalo ang siyang aabante. Okay?
Ganun na po.
Ah, tatlong bagsak. Tapos yung unang tatlong manalo, yung unang maka 3 wins, ang siyang aabante. Okay, game.
1, 2, 3, go.
1-0 na. Okay. Aba! 2-0 na. Okay.
Ow! Alright, mga kaibigan natin yan, nablako to si ate nitong pamangkin ko. Diyos ko, baka sabihin niya, bias to. Wala, talagang ano to, magaling to eh. Okay, susunod naman na maglalaban. Okay, ikaw si? Nag-model pa, oh.
Kathleen Portugal.
Kathleen Portugal.
Yeah.
Ikaw si?
Liza po.
Liza? Okay, sige, laban na kayo.
Uy, pangitan mo to. Panalo mo na sa akin to, may bag ako, may lagay na ako speaker, oh.
<laughs> Okay. Tanong bagsak. Wow! Okay, next. 0-1. Ah, 1-1. Magandang laban to. Oh, 2-1. Sige. Nasa bingit na. Ow!
Wala na tayo.
Akala ko talaga, akala ko ikaw mananalo eh. Okay, so sa final, sa maglalaban si Kathleen, right?
Okay lang.
Liza, ako nga ba si Kathleen? At si Sandy. Sandy, sige. Luis, it's going to be a Luis versus Parochial showdown. Who among these is going to be bringing this Bluetooth speaker home? We're going to find out. Okay, game.
May kutsira. <laughs>
Okay, sige. Lots of luck. 0-1. Una makalima, ha? Oh, 1-1. Oh, ano? Ni-score niyo ba?
3.
3-1 na.
4.
Oh.
Go, pamangkin!
All right. Okay, so we have a winner. It's Glaiza. You're bringing this home. Congratulations. Okay. So, all right. Nanalo ng Bluetooth speaker sa ating lucky 2,000 subscribers. Ang galing. Oo.
Madaya, porket grade ay,
Oo. Congratulations, deserving. At sana ma-enjoy mo yan. Kami naman ngayon, na tita nyo ay maghahanap ng ano tayo dito, ng panibago namang bibigyan ng pagkakataon na manalo. Okay? Ah, sige. Very good. Congrats! Thank you sa inyo. Thank you.
Po, ingat po.
Pagpalain kayo.
A few minutes later.
Ayan, natsyempohan natin tong apat na mga estudyante ito. Giggling, nagmamarites yata ito mga ito. Hi, good evening.
Hello po.
Oo. Uy, what's sa nyo? Neng, good evening. Ay, sorry, naabala ko ba usapan ninyo? <laughs> Anong grade muna kayo?
Grade 10 po.
Grade 10?
Opo.
Ah, graduating. Okay, ikaw, grade 10 lang kayo.
Opo.
Magkaklase ba kayo?
Opo. Sila po. Ibang
Ah, okay. Ikaw, anong, ba't iba yata uniform? Science ka ba?
hindi po, sa Buena Vista to po.
Ah, sa Buena Vista, pero gov din yan. Okay, sige. Okay, laban na. Sino ba una? Okay. Okay, ang rules nito ha. Tayo na kayo, tayo na kayo.
Ay, tayo ba?
Ang rules nito, ang sino unang makakatatlong panalo, ang siyang aabante. Okay? Tatlong bagsak ng bato-bato pick, tapos sino unang makakatatlong panalo. Okay? Okay, ano pangalan mo?
Crystal po.
Ikaw si?
Cheska po.
Crystal and Cheska. Okay, sige. Good luck, Crystal and Cheska. Game.
1, 2, bato, bato, pick.
Okay.
1, 2, 3, bato, bato, pick.
Oh, bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Okay, 2-0 na.
Bato, bato, pick. Ah.
Ah, congrats. What the? Talaga na nawalis tong kalaban, no? Okay, next. No, hold on, hold on just a second there. I need to know your names. Ikaw si?
Rihanna po.
Ano na?
Rihanna.
Rihanna, you were named after a singer and you are?
Crystal din po.
Crystal din. Sino yung Crystal na isa?
Uy!
Aba, magkakatukayo kayo, ha?
Opo, pareho.
Okay, sige. Rihanna and Crystal, good luck.
Bato, bato.
Okay.
Ilang?
1-0. Okay. Oh! Congratulations! Okay. Oh, si Cristel. Cristel versus Cheska. So, Cristel ang kalaban mo kanina. Cristel na naman. <laughs> Okay, sige. Laban na kayong dalawa.
Okay.
Okay, game ha. Okay, saglit. Ang rules dito, unang makalima ha.
Ay, baka lima.
Unang makalima. Okay, sige. Game.
Mali.
Oh, sino nalo? Si Cristel. Cristel, congratulations. Ikaw may parang nag-aalanganin eh. <laughs> Congratulations, Cristel. You get to bring on. Ito, si Tita Jenny will
Congratulations!
award you with this Bluetooth speaker. Kalain mo, no? Okay, sir, anything you want to say?
Thank you so much.
Thank you so much. Okay. Congratulations, ha.
Pa!
Okay, thank you sa inyo. Okay. So maraming salamat po dito sa mga nagaganda, mga estudyanteng ito ng Governor Ferrer. Okay, at pati nga po doon sa kabila and ano lang po, tutok lamang po kayo dito sa Ronjen Vlogs, your Tech Guide Channel. Okay, so maraming salamat po muli sa panood sa aking asawa na may dala ng cellphone ngayon. I'll see you on my next video and in my next vlog. You'll take care now. Bye and God bless.